Kathang isip o isang katotohanan?
Huwag makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito, ay pinalalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo.
Prediction ni RudyBaldwin ngayon twenty twenty-five ay muling magkakaroon ng isang pandemya na katulad ng flesh-eating bacteria na bubukol sa'yo na sinlaki ng piso na ang magiging kulay ng iyong dugo ay itim at marami ang mamamatay dito ayon sa hula ni RudyBaldwin.
Ito ibang klaseng pandemya to. Isa tong bakterya. Nanggaling sa ibang bansa. Halimbawa, itong bakterya na to, once na malang, galing sa hangin to ha, hindi to hindi to sa tao, lilipat, hindi. Kasi ang mangyari ganito, once na malanghap yun, ang pinakapaborito pa naman niyang pasukan na lugar, yung ilong at yung mata. Once na makapasok siya sa katawan mo, hindi mo maramdaman na may lagnat ka, wala kang maramdaman. Kasi ang lakas mo eh. Magulat ka na lang na may tumubong butlig na kasing laki ng piso. Okay? Tutubo yan, tapos pag pumutok siya, yung dugo niya parang kulay itim. Pan. Kasi yung bakterya niya, naka-intact lang yan sa loob ng katawan niya. Nasa katawan lang talaga natin yan, hindi siya aalis. Kailangan mo lang makipaglaban sa kanya kasi pag once nagamot na to, lalagyan mo ng bindahe, tutubo naman ulit. Tutubo ulit. Pag lumampas ng pito o walo ang tumubo sa katawan mo, hukay ng kasunod mo dyan.
Yan ay ilan lamang sa mga prediction niya ngayon twenty twenty-five na ikinakatakot ng kanyang mga followers sa social media. Kakilakilabot at makapanindig balahibong mga prediksyon na ang karamihan ay sablay. Sa mga hindi po nakakaalam na si RudyBaldwin ay napatulfo na dahil sa mga sablay na hula sa isang buntis na kanyang sinasabi na babae ang magiging anak nito. Pero after na manganak, ay ito pala ay isang lalaki. Pero ang palusot niya, nakadapa daw, kaya hiwa ang nakita niya instead na tarugo.
Ito, ito yung may, ito may utos, oh.
Hindi, huwag ka na magturo ng ibang tao, anak. Kasi ikaw ang nahuli. Ha? Anak, gusto ko, anak.
Mi, ano pala, ano, ano, mi, ano meaning ng ano, ng ninyo?
Anak, gusto ko lumaki ka na. Ipatuli na natin ito, anak.
<laughs> Tuloy din.
Sa ho yan.
Apo.
Tapos sumunod po, ah, kasi yung apo ko, tatlo yung apo ko, mga apo ko puro lalaki kasi, yung anak kong babae, buntis, gusto ko sana magkaroon na ako ng apo, wini-wish ko, apo ko maging babae na.
Okay.
So ngayon, tinanong ko sa kanya, "Madam, ano bang magiging apo ko dito?"
Okay.
Ang sinagot po niya sa akin, "Ano ba sa tingin mo? Kasi gusto ko babae." Ah, ano na yun, ah, granted na yung, ano mo, yung wish ko na magiging babae. Babae, sa tuwa ko po, namili po ako ng mga damit, lahat po, hanggang po ah, makapanganak ang anak ko, hanggang nine months years old, nine months old.
Okay. Teka muna, teka muna. Okay, so nung pinabisyo niyo po yung inyo pong anak nung buntis, kung lalaki ba o babae, at kasi gusto mong babae, hindi niyo pina-ultrasound.
Namili ako ng...
Ba't pina- kinakailangan pa ipabisyon?
Opo, eh yun nga po, isa pa po yung pagkakamali ko. Ngayon, nung tinatanong po sa amin ng doktor, oh, gusto niyo na ba malaman kung anong gender? Ang sabi ko pa doon sa doktor, "Dok, alam ko na po." Sabi ko pa doon sa sense, yung doktor.
Oh.
Kaya sabi naman ng anak ko,
Pinangunahan niyo na po yung doktor. Sabi niyo, Dok, alam ko na yon, babae yan. Sabi niyo.
<laughs> Sina, yun ang sinabi ko po sa doktor.
Oh.
Ah, ganun ba? Okay. Hindi na, hindi, hindi na rin ako naging interesado kasi nga, naniwala ho ako eh, na, na kumbaga sa ano, pumasok ako sa, sa, ah, sa mundo ho niya.
So, nung manganak po yung inyong ah, anak, ah, ano po ang ah, lumabas? Ano po yung naging apo niyo?
Nung nanganak, nung nanganak po, emergency kasi yung pagka C S po ng anak ko.
Apo. Ano nga po? Ano po? Lalaki, babae?
Lalaki.
Nako.
Lalaki na siya po kami. Tumawag yung doktor na kung kinocongrats kami na congratulations, ang apo mo ay ang anak niya ay lalaki. Nagulat po kami. Binalikan ko po siya, tinawagan ko po siya.
Oh.
Sabi ko gano'n sa kanya, "Madam, mali po yung ano nyo, vision nyo. Sabi niyo, nakikita ninyo, pinakita ko pa sa iyo yung pusod. Sabi mo, nasisilip mo, babae." So, ang sinagot niya po sa akin, "Pasensya na kasi nakadapa. Quit pala yung nakita ko." Yun ang sabi niya ho sa akin. Di ba ho? Isang ma- na malaking katangahan.
Sandali. Kasi nakadapat, puwit ang nakita. <laughs> Sorry ah.
Opo, yun po ang sabi po niya sa akin. "Pasensya na. Nakadapa pala yung puwit ang nakita." Di ba ho?
No, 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 no.
Ginawa niya kaming tanga.
Sorry, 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 ma'am. Ma'am, hindi ko kayo pinagtatawanan, mama. Hindi ko kayo pinagtatawanan. Yung bang sinabi na puwet, doon ako natawa, mama. Sorry, baka mamaya sa akala nyo kayong pinagtatawanan ko.
Ano?
May mga hula na tila nagkakatotoo at ito ay nagkatataon lamang. Katulad ng hula na mayroon machuchugi na artista ngayon twenty twenty-five. Sa ayaw mo at sa gusto ay mayroon talagang magurgor na mga artista dahil lahat naman tayo ay matitigok sa ayaw natin at sa gusto.
Huwag natin iasa ang ating kapalaran sa mga manghuhula na katulad ng ginagawa ni Makagago. Hinulaan siya na magurgur siya dahil sa sugal or online casino at dapat na niyang tigilan ito para hindi siya machugs.
Pera-pera kasi ang labanan dito. Parang familiar sa akin yung mga places. May nakikita akong mga naglalaro. So, ibig sabihin, involved dito ang, I don't know kung it, it is casino or online something, but you are monitored, darling. And, uh, yes, makukuha mo gusto mo. Ilang bahay man yan, ibibigay sa'yo. Pero you are just a puppet of their show.
Alam ko yan eh. Alam ko yan, madam. Alam ko yan.
Pero bagaman naniniwala si Makagago ay hindi niya itinigil ang pag-iendorso ng sugal. Pero buhay pa siya. Ang hindi lang nahulaan ni JayCostura na si Makagago ay kakasuhan ni Nico David at magkakaroon ito ng probable cause at tuluyan lilitisin sa korte. Ang tanong ko sa inyo mga kababayan, naniniwala ba kayo sa mga hula o ito ay isa lamang katangahan?